Paano nga ba makakaligtas ang daan-daang tao na to na natrap sa isang malaking hotel? Based ito sa isang nakakakilabot na pangyayari noong 2006. November 26, 2008, isang grupo ng mga masasamang tao yung umatake sa iba't ibang lugar sa may India kung saan napakaraming tao nga yung binawian ng buhay. Una silang umatake sa isang train station, kasunod pa yung iba pang mga lugar hanggang nga sa makarating sila sa Taj Mahal Palace Hotel. Sa araw na yon, maraming guests sa loob ng hotel na to, kabilang nga dito yung mga foreigners at mga mayayaman at kasama nga sila sa mga tatargetin. Sa mga sumunod na oras, dito na nga papasok yung mga masasamang tao doon sa loob ng hotel kung saan babawi nga sila ng napakaraming buhay ng maraming tao. Kaya naman dito nga nila kakailanganin makapagtago at makaligtas ng lahat ng tao sa loob ng hotel na yon bago nga sila tuluyang mahanap at mabawian ng buhay sa mga madugong paraan. Title ng movie, Hotel Mumbai. Grabe yung galit, kaba, awa at inis na naramdaman ko habang pinapanood to. First of all, based nga ito sa isang true story kung saan tumagal nga ng 3 araw yung pag-atake na to kung saan nga 300 yung sugatan at 175 naman na tao yung binawian ng buhay. Pangalawang beses ko na itong napanood pero hindi ko pa rin masikmura yung mga kasamaang nangyari dito knowing na nangyari nga to sa totoong buhay. Imagine, babawi ka ng buhay para sa isang bulok at walang kwentang paniniwala na nakakadiri at nakakalungkot at the same time. Pero ayun, pag-usapan muna natin yung film being a film. First of all, nagustuhan ko yung iba't ibang perspective na pinakita nila. May perspective doon sa mga guests, may perspective doon sa mga kalaban, and meron ding perspective doon sa mga empleyado ng hotel na gumawa ng kabayanihan. Dagdag mo pa nga yung perspective doon sa mga lokal na pulis na sumugod kahit kakaunti lang sila. Sobrang saludo ko doon sa mga totoong tao na to. In terms of writing, nagustuhan ko yung writing ng film lalo na nga doon sa mga dialogues nila na through the dialogues, malalaman mo yung mga backstory and yung character or intention ng bawat characters. Real talk talaga, kahit napanood ko na to before, namawis pa rin yung kamay ko sa sobrang kaba at takot, lalo na nga tuwing nagtatakbuhan or nagtatago sila. Kinabahan ako doon sa bawat scene na nandun yung baby, kinabahan ako doon sa mga scene sa may hagdan, yung nakatali sila, yung kumakatok kada kwarto tapos beng-beng. Basta ang dami, grabe. Kasi kahit sa audience na pinapanood ko lang to through the laptop, nakakatakot eh. Paano pa kaya kung ikaw pa mismo yun nandun sa mismong sitwasyon nila? Ang ganda rin ng performance ng mga actors nila dito. Naramdam na ramdam mo sa mga mukha and reaction nila yung kaba doon sa sitwasyon nga ng character nila na mai-immerse ka din talaga as an audience. What a performance din doon sa mga gumanap bilang mga masasamang tao kasi ang galing ng acting nila to the point na inis na inis ako sa mga mukha nila eh. <laughs> Ayun, I love the storytelling of the film. It's simple and straightforward and kung may gusto man silang sabihin, pasimple lang nilang finifeed to sa may audience instead of pure explanation. Kumbaga yun yung gagawin nila with the characters. Ayun, I love the film. Again, ang title nito, Hotel Mumbai, and ang torta rating ko ay 8 or 9 out of 10.